Oh, nakahuli na naman pala si Kuya. Ako, nakababa pa si Kuya. Mapupuno nyo na yan, Kuya. <laughs> Daming tumatalon eh. Grabe, kadami. Mga kabukid. Uy, laki nun! Sayang! Uy! Sayang yan! Nakawala, nakaligtas! Ang laki, grabe. Walang isda yun ah. Ayun, oh, uy! Uy! Huli! Uy, huli! Walang kaligtas yan. Yun! Oy! Hoy! Hoy! Shoot! Huli! Laki! Laki mga kabukid. Ang problema, wala nang lalagyan. Puno na. Hoy! Laki! Sayang! Uy! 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 Ay! Huli! Uy! Ah, laki. Dalawa na, nasa pisnet na, no? Uy! O, wala! Uy! Dambuhala yun, hindi nakuha. Daming isda ngayon, ang kapal. Uy! Yut! Ay, isang sako, oh. Sunong-sunong. Ang dami, mga kabukid. Ano? Hintay-hintay lang ang ganyan. Mamaya. Uy, uy, nakahuli si Kuya. Ay, nakawala. Sayang. Uy, uy, nagkasabay-sabay na naman yung mga tumatalo na. Uy, huli. Ayun pa, oh.
Kaya angat na yun. Marami na. Kukuhanin na. Yung laman na mga kabukid. Yun! Shoot! Yun! Shoot! Yun pa! Yun! Oh, daming tumatalo, no? Grabe. Oh, nakahuli na naman. Grabe, kapal ng isa. Oy, nasaan na? Nasaan po huli nyo? Ah, kadarating nyo lang. Ay, nako. Makakadami kayo, bilisan nyo. Madaming isda, makapal. Oh, yun oh. Oh. Nako, manipis yata yung ano ah. Maliit yung ano nun, maliit yung, ang tawag doon, yung bunganga. Yung pangsalap. Baka hindi makashoot. Yun! Huli. Ay, nalalaglag. Pre, marami na naman sa'yo, pre. <laughs>
Ayoko na, napapagod na ako.
Pagod ka na, pagod na. Madami ka na yata ang huli ah.
Boss, sa inyo dito. Pwede mo kayo na?
Yeah, pwede dyan, inom. Wilkins. Hoy, hoy! Nasaan yung panghuli nyo? Ayun, maliit yung bunganga. Baka hindi makashoot. Dami na, dami na. Nakakarami na naman. Oh. May nahuli na naman si Boss Randy. Puno na. May lalagyan kayo sako? Baka marami kayong dala. Pengi kami isa. Isa lang. Naku, kulang yun. Dapat tatlo. <laughs> Hoy! Laki nun, sayang! Woo! Hoy, huli! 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 Meron na naman pisa ngayon! Dali! <laughs> Oh, tiga kuha lang si Pinsan Serban pero papagod pa mga kabukid. Pabalik-balik sa sobrang daming huli. Grabe mga isda. Oh, si Kuya, pagod na. <laughs> Marami nang huli. Ayun oh. Ito pa isa oh. Si Bossing, ayaw na din. Pagod na. <laughs> Pagod na.
Ayun, kuhanin niyo na yan, yun, yun, nakasabit na yun.
Ay, oh, pinamimigay na lang. Huli. Oh, pinamimigay na lang yung nakasabit sa kanila yon.
Tara pa.
Kunin nyo. Kunin nyo. Sawa na si Bossing. Marami nang huli yan.
Ay, binigyan ko sa sulong, oh.
<laughs> Oh, yun, binigay sa sako. Oh, Bossing, nahuli po kayo. Pero huwag kayong mag-alala, marami pa. <laughs> Madami. Pinamimigay na lang yung isda. Ang laki nun ah. Kunin nyo yun, yung nasa fishnet, yung nakaangat. Huli. Ang dami.